So, yun guys, araw ng linggo ngayon at ako ang tagapaglaba o tagalaba sa amin. Yung mga marurumi naming naisuot sa buong isang linggo, tuwing linggo ko yung ginagawa. Ako ang naglalaba kasi ay, hindi ako kontento sa laba ng iba. Ganon ang dahilan. Hindi ibig sabihin na ako ang naglalaba, under na. Or yung kulay ng washing machine ko, although kulay blue, eh sinasabi nila na nababagay talaga sa akin para ako'y maglaba. Hindi yun. Ngayon, sa puntong ito, ituturo ko sa inyo yung proseso ng paglalaba gamit ang simpleng washing machine. At pinakamabilis na proseso na malinis at mabango ang inyong labahan. Sana makapagbigay ito ng tips sa inyo. So yun guys, una, lalagyan natin ng tubig yung washing machine. Yan, lalagyan natin ng tubig. Pagkatapos, ito ang susunod. So, meron akong dalawang klaseng ginagamit na sabon. Ito ay isang liquid soap at saka isang powder. Ito yon guys. Tinago ko lang yung pangalan kasi hindi naman tayo babayaran pag pinakita natin yung pangalan. So dalawang tig twin pack, tig dalawang twin pack na powder saka liquid. So ilalagay ko na ito sa washing machine. So yun guys, nailagay ko na yung liquid soap natin saka yung powder na tig dalawang twin pack. Tapos yung tubig, i-level ko lang dito. Ito yung nakikita nyo yung may guhit na yan. Ile-level ko lang yung tubig dyan bago ko ilagay yung mga damit. Pero habang ilalagay ko yung mga damit, lulusawin ko muna yung powder. Kasi pag yun ay mas maganda kasi ang linis niya pag lusaw na yung powder. So paikutin ko to. Yan. Paikutin ko muna. Habang naglalagay tayo ng tubig, habang nilalagay natin yung tamang volume ng tubig, nag-i-spin siya para malusaw yung powder. So habang nag-i-spin siya, habang nagwa-wash tayo, meron akong nakaabang na isang palangganang malaki.
Yan, nag-aabang ako ng isang palangganang malaki ng pinupuno ko siya ng tubig ngayon. Kasi ang gagawin ko, pagkatapos kong sabunan, ididiretso ko rito. Ibabanlawan ko sila ng isang beses. Babanlawan ko muna sila, tapos isasalang ko sila sa spin dry. So, yun. Tingnan nyo mabuti kung paano ko ginagawa na kung bakit gaano kadami ang aking nilalabhan ay mabilis kong natatapos pero malinis at mabango. So, yun. So, yan guys, nilagay ko na yung mga pinagsabunan ko rito sa langgana ng may tubig at babanlawan ko ng, kumbaga, ipapagpag ko lang yung sabon tapos ililipat ko siya sa spin dry para mas lalong matatanggal yung mga sabon. Tapos, pagka tinanggal ko ito sa spin dry, babaliktarin siya. Babaliktarin ko yung damit, yung panloob nasa labas at ang nasa labas ay panloob. Tapos, ilalagay ko siya rito. Yan, iipunin ko siya dito sa palanggana na to. Hanggang sa maubos na yung mga damit na pinagsabunan ko, binanlawan ko, in-spin dry, at iipunin ko sila dito. Ngayon, pag naipon ko sila dito, saka ko sila babanlawan uli na merong fabric conditioner. Tapos, i-spin dry ko, isasampay na. So, ganito yon. So yan guys, tapos na ako magbanlaw doon sa una kong salang. Ngayon, nilipat ko sa spin dry yung mga pinagbanlawan ko. Ayan na sila. Ngayon, i-spin ko yan para mas lalong matanggal yung mga sabon. Para pagka sinalang ko ulit sila sa huling banlaw na gagawin ko, ay talagang malinis na bago isampay. So yan guys, tapos na tayo mag-spin. Bali nilagay ko lang yung timer dito para mas mabilis. Yan, tapos na siya mag-spin. Ililipat ko na siya sa palanggana. Ayan na yung ano natin, yung mga in-spin natin. Tuyo na yan. Ayan, tuyo na siya. Tuyo na yan. Ayan o. Ngayon, babaliktarin ko to, ililipat ko sa planggana. Ngayon, yung na-spin natin, na-spin dry natin, ay ilipat na natin sa planggana. Iipunin ko lahat ito, yung mga pinagsabunan, binanlawan ng isang beses, tapos sabay sa spin dry, tapos ililipat sa planggana. Iipunin ko po lahat ito, tapos idadaan ko sa isang beses na pagbanlaw sa washing machine na mayroong fabric conditioner. Then, spin dry at isampay na. So, binaliktad ko na siya. Ayan o. Ito yung panloob. Binaliktad ko yung lahat yan nakabaliktad yan.
So yun guys, yan na yung mga sinabunan ko, binanlawan at na-spin. Ngayon, tapos na ako sa prosesong ganon. Ngayon, babanlawan ko na sila sa panghuling banlaw, tapos spin dry at isasampay. Ito yung mga nilabhan ko ngayon. Tingnan nyo kung gaano karami. Yan. Tama yan, oh, ang dami, oh, yan, yan. Mararami sila. So, saglit ko lang ginawa yan. Ngayon, naglalagay ako ng panibagong tubig sa washing machine kasi dito ko sila ibabanlawan ng panghuli. Lalagyan ko to ng fabric conditioner. So ito, lalagyan ko na ng fabric conditioner. Yan. Para mabango. Tapos habang ako ay nagbabanlaw, continuous yung tubig na yan. Continuous ang tulo niyan para mag-overflow siya rito. Para hindi magpupundo yung mga natitira pang sabon doon sa babanlawan. So kahit gaano man karami yung babanlawan ko, yung tubig ay magmi-maintain na malinis. Tapos dinadagdagan ko lang yung fabric conditioner kung medyo ano na, medyo kunti na lang yung kung hindi, kumbaga malinaw na yung tubig, dadagdagan yung fabric conditioner. So mag-overflow siya rito. Kahit continuous yung tubig na yan, hindi aapaw sa washing machine. So after kong mabanlawan lahat yung mga damit, yun, i-spin dry na. Tapos isasampay na. Ganun lang kadali ang proseso ng paglalaba, mga guys. Sa mga asawa dyan na mga lalaki, yung mga medyo wala tayong magawa pag inutusan tayo, yung mga pagkakataon na ganun, inutusan tayo na tayo maglalaba ng mga damit, huwag kayong mag-alala. Kung meron kayong ordinaryong washing machine, okay na yon. Hindi pagod ang maglaba. Sekreto lang, teknik lang, at tamang proseso lang para maging malinis at mabango ang inyong nilabang damit. O mga nilaban nyo ay ganon ang dating. Hindi na kailangan magpa-laundry dahil tinatamad kayo, hindi ganon. Sana itong vlog ko na ito ay makatulong sa inyo. Kahit sa mga inyong mga misis, sa mga nanonood sa aking vlog, sana ito makatulong sa inyo sa simpleng tip sa paglalaba gamit ang washing machine. Hindi na kailangan maggusot, hindi na kailangan na magsayang ka ng tubig na marami at oras o pagod. Napakabilis lang.
So yan. So yan mga guys, kasalukuyan nagbabanlaw ako, pinakahuling banlaw, meron ng fabric conditioner. Tapos continuous ang tubig niyan. Nag-overflow dyan. So pagkatapos nito, spin dry and then sampay na. So yun guys, and salamat sa panonood. Peace!